Eto na! Gagamitin na naman natin ang ating paboritong hero na si Moscovado. Ayun o. Bot tayo, dito tayo sa bot kasi ang bot dito ang gold lane. So, dito tayo sa bot. Ang makalaban ko rito ay si Rafaela, si Mia. Dito, hindi ako makapagporma kasi may Rafaela at saka Mia. Yung Mia, kampanteng-kampante sa kanyang pagsugod kasi may healer siya. Yun o. Yun ang muntik pang mabigwasan yung tank namin na yan. Pini-flame shot pa ako ni Rafaela. Muntik na. Muntik pa akong nabigwasan. Ayan o. Ayan o. Rush na rush sila kasi kunti na lang yung buhay ko dito. Pati yung tank dito, kunti na lang, uwi na lang tayo para hindi tayo mabigwasan ng Rafaela at saka Mia. Okay, sugod-sugod tayo dito, sugod, ayan o. Yun o. Yun, tago tayo dito, hintay tayo ng timing. Ayun, hindi tayo maka-timing kasi ang likot ng kalaban, Rafaela saka Mia. Ayun o. Nawala na yung tank dito. Ayan o. Ang likot ng Rafaela. Ayan, sa gitna, nagbakbakan na sila. Nabigwasan yung kasama namin, Kimi. Ayun o. Ayun o, yung Rafaela, ayun. Hindi pa natin nabigwasan yung Rafaela. Ayan. Kasi ang dami nila, maids. Yan o, pasukin. Ayan, nabigwasan natin yung Pharsa. Tapos, hinabol natin yung Rafaela, hindi natin nabigwasan. Yung Mia dito sa bot na pupush. Yan, tingnan nyo yung item ko dito, hindi pa buo. Hindi pa tayo nakabuo ng masakit na item, mga lodi. Ay, dito, medyo alanganin tayo dito kasi may Rafaela at saka Mia yung kalaban dito sa baba. At yung tank, minsan na lang dumadalaw kasi tinulungan niya dito doon yung kasamahan ko sa top. Ayan o. Ayan o, nahuli ako doon o. Nais-isan ako ni Rafaela tapos na-stun pa ako ni Mia. Yun. Basag ang bungo. Ayan, nabasag nila yung tore dito sa bot. Ayan, mahirapan ako ditong magdidip. Lugi ako sa lane kasi may ano siya. May healer siya yung Mia. Ayan yun, oh. Na.
Ayun o, naipit natin yung Rafaela, ayun o. Nabigwasan natin yung Rafaela pero hindi pumayag yung kasamahan niya na mabuhay ako. Binigwasan din ako, ayun o. Ang lupit ng kanilang alpha, tagapagganti. Pag nabigwasan natin yung kalaban, bibigwasan din tayo ng alpha. Yan, dito tayo sa bot. Push natin dito yung bot. Push lang natin dito. Ayun. Ayun oh. Andyan na naman sila. Tatlo na naman. Ayan. Kawawa talaga ako. Three death na ako dito. Kawawa talaga ako dito. Palagi akong target ng mga kalaban. Ayun oh. Ayun. Nagbakbakan, patay na naman yung tank namin. Yung tank namin, ayun oh. Buti nakatakas pero bumalik pa eh. Kasi ayun, nabigwasan tuloy tayo ni Mia. Kasi bumalik ka pa. Nagpaano ka na lang sana, nagpa-life ka na lang sana, umuwi ka sana. Kaya nabigwasan ka tuloy. Ayun, ang lakas na nila. 5-13 na yung score. Nako. Luging-lugi, luging-lugi talaga kami, oh, dito, oh, ayun. Nabigwasan natin yung Pharsa. Tapos, hindi papayag yung Alpha, binigwasan din tayo, ayan. Nabigwasan yung Miya ni Floren. So, ayun. Luging-lugi na ako dito. Limang death na ako dito. Nako. Paano kami dito mananalo? 7-14 na ang score. Ayan, kukunin lang natin dito yung anting-anting, yung red buff para maging masakit. Medyo may kasakitan na din yung ating damage. At dito, oh, yun. Andyan na naman sila sa Lord, naglo-Lord sila. Ayun, oh. Ayun. Nakuha nila yung Lord, nabigwasan natin yung kalaban. Ayun, naka-triple kill pa yung Floren at push na namin dito sa mid. Ito, diretso na kami yung Lord, ha, hindi na nakalabas sa sapa kasi binigwasan na namin, sinalubong na namin para hindi na makapaminsala. Ayan. Pinupost ko dito sa top. Andito yung Leslie. Masakit pala yung Leslie dito. Ayan, inis-isan ako, tinarget ako. Ayun, hinabol pa ako dito.
Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Inis-isa niya yan si Alpha. Ayun, na shut down siya. Ayun, oh. At dito ako mag-recall muna tayo kasi ano tayo, pamana. Ayan, andon sa mid, sa bot si Mia. Ayun, oh. Ayun. Subukan natin. At dito, inambush niya ako pero siya ang nabigwasan. Siya ang nabigyan natin doon. Si Mia yung nabigwasan natin doon sa kanyang tinaguan. Gusto pa niyang mang-ambush ako eh. Kaso nasa pader siya. Saktong-sakto naipit. Oh. Ayan oh. Yung alpha nila ang masakit. Yon. Yon. Oh. Ano lang tayo? Play safe lang muna tayo kasi malakas na yung kalaban. Kasi pag hindi tayo nag-play safe, ayan oh. Ayan oh. Sinugod na naman tayo. Ayan, hinabol pa tayo. Oh, buti na lang. Ayan. So, patay pa ako kay Pharsa. At nadali ng kanyang uwak. So, yun. Luging-lugi na ako. 6 death na ako dito pero mayroon tayong 5 kills at 7 assists. So, okay-okay na to. So, dito tayo sa mid. Yan, nakuha yung Lord ng kasamahan ko. Kukunin natin dito yung red buff. Pero naku, na ayaw binigay, ayaw ibigay ni ano, ayaw ibigay ni Kimi. Kimi. Yung Kimi Kimi. Tapos doon ako sa top, magpupush na lang ako dito sa top. Magpupush ako dito sa top, ayun oh. Binigwasan namin doon yung Mia. Nagsegue kasi eh. So, dito ako sa top, diretso na ako dito, pupush ko dito sa top habang sila ay busy nagbakbakan doon sa mid. So, push lang ako dito sa top, ayun oh. Na-double pa natin yung kung ano, tapos tapusin na natin. Yun lang.